Ano sa'yo, dapat ganun yun. Hindi yung ano, sinasabi ko sa'yo eh.
Hindi. Nakalimutan ko kasi eh.
Oh, ba't ba't mo kal- kalimutan? Sabi ko sa'yo, tandaan mo yung mga sinasabi.
Boy Brad, kumusta?
What? Mo yung mga sinasabi.
Boy Brad, kumusta?
What? Ba't ngayon ka na buwang ka?
Eh, ngayon, ngayon lang kasi may ano man.
Halika rito eh! Halika rito, bakit ka ngayon lang? Oh!
Ngayon lang kasi, eh, ano man.
Ay, ayun nga!
Ah, may, may sakit man ako.
Oh, explain mo muna diyan.
Oh.
Kaya binabas man ako.
Pinabas.
Bakit wala ka daw?
Eh, wala nga kasi, nag-ano man, nagpa-doktor. Oh, yun guys, no. Ngayon lang ako nakapunta dito.
Yun.
So, ngayon guys, na may konti, may konti kami na konti-konti lang kasi, ano man, may, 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 oh, konti, konti lang.
Oh, ga gagawa kami guys ba? Gagawa kami konting, konti lang, konti lang kasi may ano kasi Burloloy.
May karamdaman pa man yung ano, katawan ko.
Karamdaman pa.
Nagpa-check up ako ng doktor, yung doktor naman nagkonduktor. Diba, na umalis eh. Yang yung iba nagpa-doktor, anak ko.
ano? Eh, hindi ko konduktor man kaya nung umalis yun.
Oo, umalis. Eh, nagkonduktor. Yung ibang doktor eh, nagpa-doktor pa din.
Oh, sige. Sige, explain.
Kasi sila may sakit din.
Oh, sige.
O, ngayon, ngayon lang ako nakadating dito kasi ano man.
Tama.
Ngayon naman ang mo- oh,
Hindi, hindi. Bu- Gumagwapo man tayo habang nagsakasakit lagi.
ay ano eh.
Kumukha mga, nagpurinjir man tayo ngayon.
Hmm, nag nag hindi, na, na, hindi na foreigner, ano lang, na, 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 na kunting, ano ba?
Na, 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 naambunan.
Na
<laughs> Natalisikan.
ah, hindi, na, na kunting, napagod man, na kunti na lang, na kunti na lang yung ano.
Oo. Sige.
O, explain ko sa inyo guys na hindi kami nakakunti ni Brady kasi ano man, ah, nagkasakit ako.
Mm. Okay.
Tapos yung mga message ko ni Brady, yung ipinakita sa inyo, totoo yun.
Oo. Oo. Hindi, marami kasi hindi naniwala man.
Totoo yun ang sinabi. Oh, marami kasi ano, yung sa comment section, nagkano, nagkano niya, na, ano bang, ano bang tawag doon, nagkaguliyang, anong guliyang?
Hindi magsilbi daw.
So, yun guys, no, ah, ipalam ko lang sa inyo, hindi ka, hindi kami nagkagalit ni Brady. May achievement siya, may achievement din ako.
Oo. Oo.
May project kaming dalawa. So, ganun lang, kung magkita kami, makakontent kami ng konti-konti, ano man.
Kaya ganito kasi yon. Magpakita ka sa achievement mo, magpakita ako sa achievement ko, ganon yon.
O, pwede, ipakita natin yung achievement.
Huwag na lang man.
Ah, bakit?
Hindi magsilbi. Ba, baka, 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 bihis man, mabugino tayo.
Parang, ah, ah, magkambugiro. Oh, yan nga, yan nga, ang ano, ano, ah, yan na nga, nga, ipinsa natin yung, yung sabi ni, sabi nila.
Oo. Y- yun guys ah. Ako wag, ano guys no, ganito yon.
Oh.
Hindi kasi kayo naniwala nung, marami kasi hindi naniwala no, na nakasakit si Burloloy.
Oo.
Kaya in-update ko kayo ron. Ay, ma- binabas niyo pa rin ang tao yun.
Ah, yun naman sana guys, huwag niyo naman ibas itong si Mr. Pongs.
Ah.
Mabait yung tao eh. Yan nga ang tinulungan ni Brady kasi ano man, nagkasakit naman ako.
Oo. Mm.
Kaya yun nga ang kanyang ah, ginaga, oh, gina, konti-konti din, gina, eh, sinasama-sama niya para naman matuto-tuto.
Di content-content din. Oo.
Pero binago eh, nakaiyak-iyak to. Huwag naman yung ibas kasi mabait yung tao eh. Uy, mahiya naman kayo. Wala na nga isang pahay. Binabas niyo pa. Oh, ganun. Oh, di ba?
Oh.